Samantala, sa ibang balita, kanya-kanyang paraan ng mga deboto ng Santo Niño sa Maynila para ipagdiwang ang pista ng Batang Jesus. Ipinarada ang iba't ibang imahen ng Santo Niño. Makibalita tayo kay Bam Alegre.
Muli na namang umindak at umindayog ang mga deboto ng Santo Niño sa Pandacan, Maynila para sa Buling-Buling Festival, isang pistang nagmula pa raw noong 1800s. Sa saliw ng balse, makulay ang gayak ng bawat grupong sumali sa prosesyon, mapabata man o young at heart. Ipinangalan yung pista sa salitang buling-buli. Ang ibig sabihin daw niyan ay well-groomed o well-prepared. At kung titignan nyo naman, yung suot ng mga kasama ko rito, talagang pinaghandaan. Iba't ibang karosa rin ang ipinarada, karamihan improvised mula sa pedicab. Samahan ko po kayo sumayaw, ma'am, ha? Bakit po sumasayaw yung mga deboto, ma'am?
Kasi parang ito yung katuparan nila doon sa mga inisip nila yung mga petition nila matutupad.
Okay, ma'am.
Offering, yung pa ganyan, nag-o-offer yan.
I love the Philippines. The people are very nice here.
Buling-Buling ng Maynila Festival ay isang showcase of the strong faith of all devotees of the Santo Niño. As you manifest your thanksgiving to its holy image by taking part in street dancing and parade.
Sa Tondo naman, nagkaroon din ng prosesyon para sa bisperas ng pista ng Santo Niño. Makulay ang mga kasuotan ng mga imahe ng Santo Niño at karaniwang dala rin ng mga sidecar. Bam Alegre, GMA News.